Lakwatserong Motorista.
Tumbong pares, 60 pesos. Mag-a-add ka ng 20 pesos, unli rice na siya. Tapos mag-a-add ka ng 20 pesos, may soft drinks ka na. So 100 pesos, unli rice, may soft drinks ka na, unli sabaw pa. So ito, naka-order na tayo, mga ka-ops. So tara, mag-relax na tayo, upo na tayo. Hintayin na lang natin yung order natin na ibigay sa atin. Nagugutom na talaga ako. Mukhang mapaparami tayo ng kanin dito ngayon.
Lakwatserong Motorista.
Ayun, sa wakas, dumating na yung order nating pares tumbong. May soft drinks, saka may kanin. So ayan, oh, kita nyo naman, oh, siksik na siksik yung tumbong natin dito. So masarap to sigurado. So yung kanin nilagay na lang sa maliit na palayok. Ayan, oh. Siyempre dahil unli rice siya, kumuha na rin ako ng isang rice pa kaagad para dire-diretso yung kain ko dito. Mahirap kasi yung pahinto-hinto sa pagkain. Baka mas lalo tayong hindi mabusog. So wag na tayo magkwento-kwento pa. Kain na tayo. Ubusin na natin to.
Mukhang mapapalaban na naman yung tiyan natin dito, sigurado yan.
A few moments later.
Ay, sa wakas, nabusog din. Grabe. Nakatatlong kanin tayo, tapos dalawang sabaw. Sulit, mga ka-ops, masarap na, mura pa.
Lakwatserong Motorista.